Magandang araw mga bata. Tayo ay mag-aral ng music. Madali lang ito. Tuturuan ko kayo. Ang gagawin nyo lang ay makinig, manood at mag-enjoy. Ang music ay universal language. Dahil kahit saan parte ka man ng mundo, ano man ang salita mo. Ang combination ng music notes, mga simbolo, at music alphabet ay iisa lang para sa lahat. Meron tayong pitong musical alphabet. Ang A, B, C, D, E, F, and G. Ang music staff. Ito ay binubuo ng limang linya at apat na espasyo. Ang treble clef or kilala din sa tawag na gclef. Ang treble clef ay may naka-assign na limang musical alphabet sa limang linya. Simula sa lower part ito ay letter E, G, E, B, A, D, I at F. Para madali natin maalala ang mga letra at hindi tayo malito, mag-i-assign tayo ng mga salita sa bawat letra tulad ng D, every, G, good, B, boy, D, das, F, fine. Sa mga espasyo naman ay meron apat na musical alphabet. Ito ay F, I, C, E, or face para hindi tayo malito at madaling tandaan. Ang bass clef or F clef. Ang notes naman niya ay iba kumpara sa treble clef. Simula lower ito ay G, B, E, D, F, at A. Para madali natin matandaan, mag-i-assign ulit tayo ng mga salita. G, good. B, boys. D, do. F, fine. A, always.
Sa four spaces naman ng bass clef, nandyan ang A C E G at syempre para madaling tandaan mag-a-assign ulit tayo ng mga salita. A all, C cows, A eat, G grass.
Meron akong hinandang pagsasanay. Una ay magbibigay muna ko ng halimbawa. Ang musical note ay nasa pangalawang space. Kaya ang sagot ay A. Magbibigay ako ng ten seconds para sagutin. Kung ang sagot mo ay D, good job!
Kung ang sagot mo ay bag. Nice one! Nakuha mo. Ang tamang sagot ay feed. Ang tamang sagot ay bid. Ang tamang sagot ay cage. Ang tamang sagot ay cabbage. Pagsasanay para sa bass clef. Ang tamang sagot ay bad. Ang tamang sagot ay B.
Ang tamang sagot ay Cafe. Ang tamang sagot ay Fade. Ang tamang sagot ay Bag. Kung kayo ay nag-enjoy at maraming natutunan, mag-subscribe para sa suporta at makagawa pa tayo ng maraming aralin. Hanggang sa muli. Thank you.